Hawak na ng Quezon City Police District ang panibagong suspect sa hazing slay case sa criminology student na si Aldrin Bravante. Ayon sa ama ng biktima na si Tatay Alex, isang 18 anyos na lalaki ang sumuko sa QCPD. Kinilala pa lamang sa alias na Uno, siyang ikalima at pinakabata sa mga sumuko ng suspect sa insidente. Sa kabila nito, blanko pa rin ang ama ni Aldrin sa kabuuang istorya ng hazing, gaya ng kawalan niya ng kaalaman sa pinasok ng biktima habang nag-aaral ito sa Philippine College of Criminology. Pero siniguro niyang palakaibigan ng anak na posible na rin umanong dahilan kaya nahikayat o naudyukan ito na sumama sa Tau Gamma Phi dito sa Imus, Cavite, kung saan nakaburol ang mga labi ni Aldrin. Sinabi ni Tatay Alex, ngayong araw sana ang simula ng OJT ng graduating student si Aldrin sa Parañaque. Umaasa rin silang matutupad ang pangako ng OWWA sa broadcaster ng DZRH na si Anthony Taberna na tutulungang makauwi si Nanay Cheryl mula sa bansang Oman dahil kauuwi lamang ng Pinay domestic helper ngayong taon matapos namang masawi sa aksidente ang nakatatanda ring kapatid ni Aldrin. Nagluluksa pa ang pamilya sa pagkawala ng kanilang panganay. Sinundan naman ang hazing slay case sa criminology student.
Pangarap niya po talaga, pulis po talaga yung pangarap niya, kaya nagpupursige siya. Kaya nga siguro ganyan yung nangyari sa kanya. Talagang pangarap na pangarap niya po talaga yan. Bata pa man ho, pangarap niya na maging pulis.
Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.